Gusto nyo ba ng libreng tarpaulin printing business? Sagot namin yan. Ang PC Perfect ay nagpapahiram ng libreng tarpaulin printer machine sa mga advertising shops na hindi kaya o ayaw bumili ng makina. Sagot namin ang unlimited ink, unlimited machine, unlimited parts, unlimited tarpaulin rolls, unlimited maintenance at unlimited printer head. Sa lahat po ng nagtatanong bago kayo mabigyan ng tarpaulin machine, kailangan may pwesto at negosyo na. Marunong gumamit ng Adobe Photoshop. Sa mga mag-a-apply ng libreng tarpaulin printing business, mag-message sa aming messenger at pakisagot muna ang mga sumusunod. Isa. Ibigay ang kumpletong address. Dalawa. Litrato ng inyong shop. Tatlo. Contact number. Apat. Ibigay ang pin location o link ng Google Maps para malaman kung nasaan ang shop nyo. Hindi pwede mag-apply ang may tarpaulin machine na. Wala pong involved o ilalabas na pera dito. Available pa lang po kami sa Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan.